Sarap, B. Paano, Raven, ah? Ipsy. Cheers tayo, be. Mm.
Kasi ano tong ano, binigay sa'yo ni mami mo pang suso.
Mm. Mm. Uy! Raven, dinutumba eh. Patong. Ay! Kahit ang totoo, natatakam niya si Raven. Tatakam niya yung aso. Hoy! Ulo ng...
Sarap naman.
Mas.
Baka dahil gutom ako.
Mm.
Gutom ka lang.
Hindi talaga masarap yung luto ni Mama.
Alat-alat, naging masarap. Saka nakatikim ng masarap na maalat.
Mm.
Ba't nawala yung alat?
Ha?
Nawala yung alat.
Gutom ka lang. Gutom ka lang to.
Miss mo ako, baby?
Apo. Ano, ano, ano?
Sabi niya, pangit daw ng luto mo.
Mm. May sinabi siya. Ano sabi mo, Mine?
Namiss mo ako, baby?
Hmm.
Mm.
Nice. Nice ko. Miss mo tatay mo? Wedding.
Ay, regalo sa akin, no?
Lamig.
Nino.
Yung Pinkay.
Sobra. Ayan, box.
nineteen eighty-nine pala nag-ano yung, yung ano, yung tribal.
Malamig sobra. Galing to sa freezer.
Saan mo nakita?
Diyan sa loob. Binuksan ko syempre.
Ah. Um, um,
Maaalala mo ako dito. Kasi, my birth year ko.
ano yung box?
Pagka nakita mo ko, maaalala mo ko. Kasi, andito ko. nineteen eighty-nine. Hindi mo makakalimutan ako dito. nineteen eighty-nine. Ayan o, mine. This is my birth year. When I was born.
Huwag ka nga English. Baho ng English mo.
Uy, original to eh.
Original ba?
Oh.
Ah. Mm.
Mm. Himala. Kaga, kaganinang umaga, hindi nag-iingay si Bruno. Ngayon lang nag-ingay, paggabi.
Mm.
Kailang kahit mag-ingay siya ng umaga, basta wag gabi. Ingay?
Tinanong ako ni Jan Jan. Kamusta bakasyon niyo, te? Ay, maganda.
Mm.
Saya.
Mm.
Kapahinga yung bunganga ko sa kanila. Wala kaming ginawa kundi kumain. Manood.
Si Mami, na, ang hirap ng bunganga.
Si mama yung naghihirap. <laughs>
Bakit?
Isay! Isay! Umaya yan! Hindi na! Ano na yan? Malira nga kaya!
Ano?
Si mama maingay.
Hindi ikaw.
Ah, mama. Chill and relax nga lang ako. Sabi ko, ah, nakapahinga yung bunganga ko dito. Wala akong sumisigaw. Hindi ako nagagalit. <laughs> Di ba nga?
Hindi naman siya maanghang.
Maanghang.
Hindi nga siya maanghang, masakit lang sa dila. Kasi ang lamig.
Tamis?
Eh, tignan niyo, hindi siya nahulog. Hindi ba hindi siya nahuhulog? Mm. Mm.
Buka sa bato.
Gag. Mm. Mm.
Akala ko magpapajama party kayo. Sino?
Sila Isay. Hmm?
Sino ang kakasama niya?
Ang ginawa si Ate Bidji, bukas na lang. Ganda ng mata ko dito. Matingnan mo, maganda ng mata ko. Habang tinitignan yung mata ko, kumakain. Paubos na yung ice cream, guys.
Parang glue. Gawa ata ito sa glue. Pinalambot na glue. Diba? Pinalambot na glue. Okay guys, may glue ako. Tapon ko na.
Mamaya na ako ng gamot.
Bakit hindi ka uminom ng antibiotic?
Wait lang. Uy.
Ano ba yun? Pagkalalabas na siya, saka lang siya nag-inom.
Antibiotic. Ano? Ano antibiotic?
Ay, ano nangyari sa mata mo? Nagluluha, may muta pa.
Ano mo?
You and me. So, ayan, nahugasan ko na siya. Ay, pwede ko na siya magamit. Ito yung takip. So, may lagkit-lagkit yung takip. Kaya, hugasan din natin. Ay, hindi ako pala. Yan. So, ayan siya. So, tatakpan na natin siya. Ay! Bin. Basa ka? Ay, naku. Ay! Basa. So, nasa kita. Ayan siya. Halika, punasan kita. Diyan ka lang. Bye guys. Ayun lang. Shinare ko lang sa inyo. Sinare ko lang sa inyo yung pagkain ko na yun. Wala. Kasi, nagtanong, nagtanong ako sa inyo. Wait lang. Parang nga sa Jollibee ganon. Mimi Plain? Comment nyo nga sa baba. Diyan lang. Point, point, point. Point, point, point. Andyan. At i-heart nyo na din to. Ayun lang. Bye!